Ngayong araw ay para sa mga Town Hall thirteen itong video natin. So may mga nababasa nga ako sa comment na nakakapag-queen charge daw sila pero nahihirapan silang maglapag ng lava loons kasi daw ay nakakalito. Kaya kung ikaw ay Town Hall thirteen na nahihirapan mag-queen charge lalo, so panoorin mo to. So ang gagawin nga pala natin dito ay Queen Charge Dragon Riders. Ito yung troops na kaparehas na kaparehas ng style ng Queen Charge Lava Loons. Pero ang pinagkaiba nga lang nito ay mas madaling gamitin ang Queen Charge Dragon Riders kesa sa Queen Charge Lalo. Kasi dito sa Queen Charge Dragon Riders, kapag nakapag Queen Charge ka, pwedeng isang lapagan lang lahat yung mga Dragon Riders. Hindi katulad ng Lava Loons na kailangan mo pang paghiwa-hiwalayin yung mga balloons para lang maging maganda yung pating ng mga troops mo. At yun yung dahilan kung bakit mas madaling gamitin ang Queen Charge Dragon Riders kesa sa Queen Charge Lalo. So sa simula ay humanap ka muna ng area na pwede mong paglapagan ng Flame Flinger. Yung pwede kang makakuha ng malaking value gamit yung Flame Flinger. Pero kung wala kang mapaglapagan ng Flame Flinger, Stone Slammer yung second option mo dito, isama mo na lang sa Dragon Riders. Pero pinaka the best talaga guys, Flame Flinger yung machine dito. Tapos eto na nga yung Queen Charge guys. Syempre sa Queen Charge, kailangan mapatay mo palagi yung laman ng C C tapos masira mo sa Queen Charge yung Town Hall. Kaya kung saan malapit yung Town Hall ay dun ka mag-start ng Queen Charge. At syempre yung B K guys, gamitin mo lang yan sa labas panglinis ng mga kalat para yung Archer Queen mo ay makapasok dun sa gusto mong papasukin. Kasi kung hindi mo yan malilinis, yung Archer Queen mahihila ng mga kalat sa labas. Tapos yun pa yung magiging dahilan para hindi pumasok yung Queen. Tapos kapag sigurado ka nang makukuha na ng Queen yung Town Hall, pwede mo nang ilapag yung mga Dragon Riders. So eto na nga yung dahilan guys kung bakit mas madaling gamitin yung Dragon Riders kesa sa Lava Loons. Kasi guys, tignan nyo oh. Yung mga Dragon Riders isang lapagan lang, hindi katulad ng Lava Loons na kailangan mong unti-untiin, di ba? Tapos ang kinaganda pa niyan ay napakakunat ng Dragon Rider, kaya kung makikita nyo, ayan no, nagpupush na lang sila. So parang dinadaanan lang ng bagyo yung mga defense dito. Tapos dahil makunat siya, hindi niya kalaban yung mga splash damage dito. Hindi katulad sa Lava Loons na kapag merong splash damage na bumabanat sa mga Lava Loons, kailangan mong i-freeze. Dito hindi, bale wala lang yan. Pero kung may mga pasobra ka pang spell, pwede mo na lang gamitin pang support na din sa mga Dragon Rider para sigurado.
Ayan guys, oh, hindi pa nga nagamit yung R C. So dito naman tayo sa pangalawang attack. Syempre Dragon Riders pa rin yung gagamitin natin dito. So dito naman sa pangalawang attack natin ay T H fourteen yung aatake natin. Pero kaka T H fourteen niya lang naman, so kumbaga para lang siyang max na Town Hall thirteen. At syempre Flame Flinger na naman yung panimula natin dito. Kasi nga diba Flame Flinger talaga yung pinaka the best na machine para dito. Tapos Queen Charge tayo syempre kung saan malapit yung Town Hall. Tapos, eto na naman yung B K sa tabi ng Queen. So dito naman ang trabaho ng B K ay para tanggalin yung isang scatter shot. Pero kung makikita nyo ay madaming defense na nakapalibot dun sa scatter shot. So baka hindi kayanin ng B K. So kapag ganito ay isama mo na lang yung R C dun sa B K para habang tumatangke yung B K ay bumabanat naman yung R C. Tapos syempre, aantayin mo muna na mapatay ng Queen yung laman ng C C. Hindi ka pwedeng maglapag ng Dragon Riders hanggat hindi pa napapatay ng Queen yung laman ng C C. Tapos nung nalinis na nga ng R C yung kabilang tabi ay eto na naman yung mga Dragon Riders natin, isang lapagan na naman. So pag nailapag mo na yung mga Dragon Riders, wala na, dire-diretso na lang sila hanggang makarating sa kabilang dulo. So kung baga kapag nailapag mo na yung Dragon Riders, kailangan mo na lang talagang i-timing ng tama yung paggamit ng Warden ability. Syempre para maprotektahan pa din yung mga Dragon Riders dito sa gitna kasi madalas nasa gitna yung mga air traps ng base eh. O diba guys, mas madali talaga siyang gamitin kaysa sa Queen Charge lalo, pero parehas na parehas lang yung style ng paggamit nila. So dito naman tayo sa huling attack. Queen Charge Dragon Riders pa rin pero meron na tong pagkakaiba. Ito yung Queen Charge Dragon Riders na meron ng konting creativity. Kasi ang tawag na dito ay Clean Up Dragon Riders. Kasi dito ay halos eighty to ninety percent ng base ay heroes lang yung uubos. Kaya kung gusto mong magpakitang gilas sa mga clanmates mo ay pwede mong gawin to. At eto na nga, syempre Flame Flinger pa din yung simula niyan. So sa ganitong klase nga ng attack ay kailangan nakababa yung warden mo. Kaya tapusin mo lang yung video at ipapaliwanag ko lahat kung bakit. So eto na nga, Syempre, pagkatapos mong maglapag ng Flame Flinger, Queen Charge ulit yung kasunod niyan. Tapos, ganun ulit. Target mo sa Queen Charge dito na mapatay ang laman ng C C tapos masira yung Town Hall. At eto na nga guys yung pagkakaiba ng Clean Up Dragon Riders. So kapag napalabas na nga ng Archer Queen yung laman ng C C, eh ilapag mo na yung B K kasama si Warden na nakaground tsaka yung R C. So ganito yung technique dyan guys. Gamitin mo yung ability ng King. Pag lumabas na lahat yung mga mini barbarians sa ability ng King, tsaka mo gamitin yung ability ng Warden. Para pati yung mga maliliit na barbarians galing sa B K ay protektado din sa Warden ability para siguradong marami talaga yung makukuhang value ng hero dive mo. Katulad ng ginawa ko dito guys, panoorin nyo. So eto na, nag-B K ability na ako. Tapos nung lumabas yung mga mini barbarians galing sa ability ng King, tsaka ako ginamit yung Warden ability. So kung makikita nyo lahat dito yung maliliit na barbarian protektado din sa Warden ability. So tingnan nyo, napakalaki na nakuhang value. Kaya ano pa talaga yung magiging trabaho ng Dragon Riders dito. Kaya tingnan nyo guys, hindi pa nalalapag yung main troops pero halos naubos na yung mga dep. Pero paalala lang guys, huwag nyong gagawin yung style na to kapag ring base yung aatakin nyo. Kasi effective lang yung style na to sa mga ganitong base, yung mga mararaming compartment. Pero kapag ring base, uh, baka walang makuhang value yung hero dive. At eto na nga guys, tignan nyo yung nangyari sa attack. Pwede nang hindi ilapag dito yung limang Dragon Riders. Kumbaga swag na yung main troops dito tapos ang dami pa nung spell. So yun nga guys, sa mga Town Hall thirteen at Town Hall fourteen dyan, kung nahihirapan kayong gumamit ng Queen Charge Lalo ay pwedeng ito yung gawin nyong pamalit. Dahil parehas lang siya ng style sa Queen Charge Lalo, pero mas madaling gamitin ang Queen Charge Dragon Riders. So hanggang dito na lang ulit guys, huwag kakalimutan mag-like and share. Salamat!